Hey Max Spark, kamusta kayo? Sa vlog ngayon, Max Spark, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede mong gawin para makita ng ka-LDR mong lalaki ang value mo. At kung handa na kayong lahat, musata po tayo at muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired upang makita ng ka-LDR mong lalaki ang halaga mo is sabihin mo sa kanya kung anong nararamdaman mo. Yan ang unang sikreto ka-inspired upang ang lalaki ay mas lalo kang pahalagahan o bumalik ang halaga mo sa kanya o makita niya ang halaga mo. Ganyan yan, sapagkat ka-inspired, ang isa pinakahinahanap-hanap na makalakihan sa isang babae is pagiging totoo at ang pagiging matapang. At ang isang babaeng nagsasabi ng kanyang nararamdaman sa partner niya, kahit ano pa man ito, ay talaga namang kahanga-hangang bagay sapagkat yung ibang babae ay dinadamdam na lang, hinahayaan na lang kung ano mang nararamdaman niya at ito ay nililihim sa partner niya. At isa mga dahilan kung bakit nag-aaway, nagtatalo at naghihiwalay sapagkat hindi aware sa kung ano ang nararamdaman ng isa't isa. Ka-inspired, maging open kayo sa isa't isa ng partner mo. At dapat maging totoo ka sa sarili mo. Huwag kang matakot sapagkat isa yun sa mga sikreto upang makita niya ang halaga mo. Maniwala ka sa akin ka-inspired, mas lalong magiging pangit ang relasyon nyo kapag naglilihim ka sa nararamdaman mo. Talaga naman, isa yun sa mga bagay na pwede mong gawin upang ang ka-LDR mong lalaki ay mas lalo kang pahalagahan o makita niya ang halaga mo ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin upang makita ng ka-LDR mong lalaki ang halaga mo is bawasan mo ang mga nakasanayan niya sa'yo. Yan ang pangalawang sikreto ka-inspired upang ang lalaki sa LDR ay makita ang value mo. Bawasan mo yung mga nakasanayan niya sa'yo. Mga bagay na nakasanayan niyang dahilan kung bakit siya ay inaabuso ka ngayon or pumapangit ang pakikitungo niya sa'yo ngayon. Eh ka-inspired, ano ba yung mga bagay na yon? Ano ba yung mga halimbawa tulad ng lagi ka nagpaparamdam mayat maya? Mayat maya ka nagme-message, mayat maya ka nagko-call, mayat maya ka nandyan. Talaga naman, paano siya magkakaroon ng pagkakataon na mamiss ka, hanapin ka at makita ang halaga mo o maramdaman ang value mo dahil palagi kang nandyan. Nasanay siya. Sa sobrang nasanay na siya, nagsasawa na siya. Kaya't bawas-bawasan mo yung pagiging needy mo at pagiging clingy mo. Huwag kang laging available. Huwag mong ibuhos ang lahat ng oras mo sa lalaki upang ang isang lalaki ay hindi ka pagsawaan at hindi siya sobrang masanay. Bawas-bawasan mo yan ka-inspired. Hindi ko sinabing tanggalin mo, hindi ko sinabing iwala mo. Bawasan mo lang upang magkaroon ang lalaki ng pagkakataon na hanapin ka naman, mamiss ka, isipin ka, alalahanin ka, at siya naman ang unang magparamdam at magtanong sa'yo, mag-update sa'yo, di laging ikaw. Tandaan mo, babae ka at lalaki siya. Sa LDR, hindi pwedeng talagang puro babae lang lagi nagpaparamdam. So yun sa mga sikreto. Ano pa ba yung mga pwede mong bawasan?
Yung sabihin nating nasanay siya na ganyan na lang ang itsura mo, hindi ka nag-i-improve. Nasanay siya na yan na lang ang looks mo. Dapat nag-i-improve ka, 'di ba? Mag-makeover ka, magpaganda ka, magpa-sexy, ayusin mo ang itsura mo upang siya ay talaga namang mas lalong tumaas ang value mo sa kanya. Sa mga sikretong bagay na pwede mong gawin upang ang ka-LDR mong lalaki ay makita ang halaga mo, ka-inspired. At ang pangatlong bagay, ka-inspired, na pwede mong gawin para makita ng ka-LDR mong lalaki ang halaga mo is maniwala ka sa sarili mo na karapat dapat kang mahalin. Yan ang pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung gagawin mo yan, sa pinaka-sikreto upang ang mga tao sa paligid mo ay respetuhin ka at mahalin ka. Kailangan mo munang mahalin ang sarili mo. Unahin at respetuhin ang sarili mo kung gusto mong mahalin ka ng mga tao sa paligid mo. Alam niyo mga ka-inspired, ang lalaki, mas lalo naming minamahal ang isang babae kung ito ay talagang nagmamahal sa kanyang sarili. Tandaan mo yan. Kaya maging ganyan ka. Maniwala ka sa sarili mo na karapat dapat kang mahalin. Sa napapansin ko sa karamihan, ang iniisip nyo porket halimbawa, binabalewala ka na ng lalaki ngayon or walang nanliligaw sa'yo or kung may partner ka, sinasaktan ka lang, niloloko ka. Sinasabi nyo sa inyong sarili na hindi kayo karapat dapat mahalin, na maraming kulang sa inyo, na wala kayong binatbat sa ibang babae, na sobrang baba ng value mo. Itigil mo ang pagsasalita ng mga negatibo sa sarili mo. Dapat kang mag-isip ng positibo. Maniwala ka sa sarili mo. At para mangyari yan, mahalin mo ang sarili mo, mag-self-improve ka. Pagandahin mo ang sarili mo, dagdagan mo ang value mo. Ka-inspired, huwag kang puro lungkot, huwag kang puro self-pity, huwag kang puro drama. Sa halip, bigyan mo ng solusyon ang mga pangit sa'yo. Kontrolado mo yan sapagkat sarili mo yan. Patunayan mo sa lalaki at patunayan mo sa buong mundo na hindi ka hanggang dyan lang. Mahalin mo ang sarili mo, tinitiyak ko sa'yo. Sila mismo ang magsasabi sa kanilang sarili o sa'yo na karapat dapat kang mahalin. Kahit pa ang lalaking mahal mo sa LDR ay makikita yan. At talaga namang patunayan mo sa lahat na ikaw ay talaga namang may value sa mga sikreto. Bagay na pwede mong gawin upang ang ka-LDR mong lalaki ay talaga namang makaramdam ng pagpapahalaga sa'yo. Makita niya ang value mo, ka-inspired. At ang pang-apat na pwede mong gawin, ka-inspired, upang ang ka-LDR mong lalaki makita ang halaga mo is matuto kang humindi kapag alam mong may mali. Yan ang pang-apat, ka-inspired. Totoo yan. Alam nyo, mas hinahangaan at mas pinapahalagahan ng mga lalaki yung mga babae na ginagawa palagi kung ano ang tama. Kahit pa sabihin natin na yung lalaki magagalit, yung lalaki magtatampo, yung lalaking mahal mo sa LDR ay talaga namang maaaring awayin ka or baka mainis. Eh hayaan mo, basta gawin mo kung anong tama.
Yung mga bagay na sinasabi niya sa'yo o mga pinapagawa niya sa'yo, alam mong mali, huwag mong gawin. Bakit? Sapagkat pag ginawa mo yon, bababa lalo ang halaga mo sa kanya at mawawalan siya ng respeto sa'yo. Tandaan mo, babae ka. Ang inaasahan ng lalaking mahal mo sa'yo bilang babae ka ay palagi mong gagawin kung anong tama. Oo, walang perpekto. Lahat nagkakamali. Pero kaya nga sinasabi ko ito, upang ang lalaki hindi mawalan ng pagpapahalaga sa'yo. At sa halip, mas lalo ka pa niyang pahalagahan. Makita niya ang tunay mong halaga sapagkat hindi porket mahal mo siya, ay susunod-sunod ka na lang palagi sa kanya. Hindi porket iniibig mo siya o may halaga siya sa'yo, ay lahat na lang ay susundin mo kahit alam mong may mali sa pinapagawa niya o sa inyong relasyon. Ka-inspired sa mga sikreto upang ang mga tao, ang lalaking mahal mo kahit pa nasa malayo siya, ay pahalagahan ka. Palagi mong gawin kung anong tama. Huwag mong hayaan na gumawa kayo ng mali sa inyong relasyon, ka-inspired. At ang panlimang bagay na pwede mong gawin para makita ng ka-LDR mong lalaking halaga mo is maging busy ka, hayaan siyang unang kumausap sa'yo na panlima, ka-inspired. Isa sa mga sikreto upang ang lalaki ay mas lalo kang pahalagahan kahit pa nasa LDR kayo na sitwasyon. Ka-inspired, huwag laging ikaw ang unang magparamdam sa kanya. Huwag laging ikaw ang kumausap sa kanya. Huwag ikaw palagi ang update ng update sa kanya. Huwag mong ipakitang sobrang mahal mo siya. Huwag mong ipakitang sobrang baliw ka sa kanya. Ka-inspired, tandaan mo, mas ginugusto at mas pinapahalagahan at mas minamahal at mas kinababaliwan ng mga lalaki ang isang babae kapag ito ay nagpapakita lang ng sapat na pag-ibig sa kanya. Tandaan niyan, hindi solusyon na ibibigay mo lahat, ibubuhos mo lahat at sobrang mamahalin mo siya ng sobra-sobra na wala ka nang ititira sa sarili mo, kahit respeto mo at dignidad mo at moral mo, ibibigay mo dahil lang sa pag-ibig na yan. Ka-inspired, mali yan. Dapat kapag nagmahal kayo, sa personal man o sa LDR, dapat sapat lang kung magmahal. Dapat sakto lang kung umibig. At higit sa lahat, maging tapat ka sa kanya at sa sarili mo. Huwag sobra-sobra ang ibigay mo sa kanya. Magtira ka palagi sa sarili mo upang hindi ka masyadong masaktan ano man ang mangyari. At upang mas lalo niya pang makita ang value mo dahil hindi mo ibinubuhos ang lahat sa kanya. At upang magkaroon pa siya ng pagkakataon na mag-effort at mag-invest sa iyo. At upang lagi ka pa niyang maisip at maalala. Dahil kung magmamahal ka lang ng sapat, ibig sabihin lang niyan, hindi ka laging magpaparamdam sa kanya. Dahil magiging busy ka rin paminsan-minsan dahil pinapahalagahan mo rin ang ibang bagay sa buhay mo, tulad ng trabaho mo at pamilya mo. Hayaan mo siya, ka-inspired, na siya naman minsan Ang unang magparamdam, ang unang kumausap, ang unang tumawag, ang unang mag-chat o mag-text sa'yo. Ang unang talaga namang mag-update sa'yo at hindi laging ikaw ang nauuna. Kababae mong tao, ikaw lagi ang unang nagpaparamdam sa lalaki. Hayaan mo siyang mag-effort na unang magparamdam sa'yo. Magpaka-busy ka. Humanap ka ng mga bagay na pwede mong pagkaabalahan. Mag-self-improve ka. Unahin mo ang sarili mo at paunlarin mo ang buhay mo upang hindi bumaba ang value mo sa lalaki at mas lalo niyang makita ang halaga mo kahit pa LDR kayo, ka-inspire. At ang pang-anim na bagay na pwede mong gawin para makita ang ka-LDR mong lalaki ang halaga mo is kapag hindi siya nagbabago, bumitaw ka na muna. Yan ang pang-anim at pinakahuli, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag hindi nagbabago ang isang lalaki sa ginagawa niya sa'yo. For example, sobrang kanyang niloloko, palagi kanyang pinagsalitaan ng masakit na salita, minumura kanya. Talaga namang binababa niya masyadong pagkatao at pagkababae mo. Palagi kanyang talaga nang sinasaktan. Diba, sa kung anumang paraan, kahit LDR kayo, palagi kang umiiyak, palagi kang lumuluha, at nagdadamdam, di ka na nagiging masaya, palagi ka ng stress, ka-inspired. Kapag hindi siya nagbabago, kahit anong pag-ibig ang pakita mo sa kanya at paramdam mo sa kanya, ay bumitaw ka na muna. Kailangan minsan sa isang relasyon ng space para makita nyo ang halaga ng isa't isa at para hindi siya umabuso ng sobra. Mag no contact rule ka. Gamitin mo ang no contact rule technique upang ang isang lalaki ay talaga namang magbago, makarealize na mga pagkakamali niya at muli siyang maghabol sa'yo, muli niyang makita ang value mo at muli siyang mabaliw sa'yo at upang magkaayos kayo at hindi lumala ang ganyang sitwasyon na palagi kanyang pinagsasalitaan ng masakit na salita, palagi kanyang tinatakot, palagi lang siyang sobra sa'yo, palagi kanyang niloloko. Ka-inspired, pahalagahan mo ang sarili mo at huwag kang mag-stay o manatili sa isang relasyon na sobrang toxic na, na sobrang nasasaktan ka na, na hindi siya nagbabago at ikaw na lang ang nagsusumikap na ayusin ang inyong relasyon. Kapag kaganyan ay bumitaw ka na muna dahil makikita lang ng isang tao ang pagkakamali niya at higit sa lahat ng value mo kapag ka ikaw ay wala na sa kanya. Sa yun sa mga sikreto, bagay na pwede mong gawin kapag sobra na siya upang makita ng ka-LDR mong lalaki ang halaga mo, ka-inspired. So mga po lang po, mas lahat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din man po tayo sa iba sa mga di pa po nakasubscribe. Subscribe na po mga ka-inspired, click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago po akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, paki-message lang po ako sa aking Facebook, ang main profile picture ko at paki-chat ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan ninyo problema sa pag-ibig at karelasyon. Maraming maraming salamat, mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!